So what's up mga kabader? Mayroon kaming lakad ngayon ni Balong. So yan si Balong. Punta namin si Putol. Nandun sila sa ilog, uh, naliligo. Kasama yung pamilya nila. Yung ilog na to, nandito lang ito sa amin sa Pastrana, pero malayo sa amin sa proper. So ngayon pupunta namin doon, nandun yung grupo. Tara, let's go! Woo! Yun, nadi na kita mga kabader. Yun. Yun. Ay, naraputol. Oh, ado, ado, ado. Nyereng, ka. <laughs> So yun mga kabader, kung nakikita nyo, di ba? Yan ang kuha namin dito, Long River, Long River, oh. Long River. Oh, Balong, ano masisiring?
Okay dito, okay.
Okay, okay dito, okay. Yun. Malamig. So yun mga kabader, kung malapit lang kayo dito, pumunta na kayo dito. Huwag na kayo pumunta sa mga beach.
Hindi kayo magpatulog.
So, dito kami, oh. Sulit dito, sulit, oh. Yun. Kaya ano nga, wala, wala ka man manulat? Bakit hindi mo kami hinintay?
Ang tagal-tagal nyo kasi. Para kayong mga babae.
Ha?
Para kayong mga babae, hindi pa mag magpihi.
Uy!
Babae ko to, walang lalaki.
Sandali, sandali. Lulugar lang kami, lulugar. Anong mayroon dito?
Wala lang, inom lang.
Ha?
Inom lang, at uh, maliligo lang.
Nasiring ka may litson.
Wala pa, hindi pa umabot. Hindi pa naluluto.
So, nandito si Putol sa kanyang resort, mga kabader, kung nakikita nyo. Itong lugar na to, dito ako naliligo noon.
Long Biyahe River.
Oo. Ang tawag dito, anong tawag dito?
Long Biyahe River.
Sa English, Long River.
La, oh, okay lang ba?
Long River, Long River.
Oh, okay lang. Oh.
Ito yung Long River dito. Kung sa amin, yung tawag sa amin dito, Long Biyahay.
Long Biyahe.
Long Biyahay, Timiro, yung pa, ha?
Long Biyahe. Long Biyahe.
Long Biyahay, Long Biyahay.
Na English?
O yun. Sa English, uh, Long River.
Okay lang ba?
Oh, wag na kayong pumunta sa ano mga kabader sa mga resort. Pipila pa kayo dun. Dito magpapaanod lang kayo dito. Yan. Oy, wag niyo sabihin may sisto dito ha. Walang sisto dito. Baka sabihin, oh, baka sabihin nila may sisto.
Wala pang bayad. Walang sisto. Ang sisto nandun sa Palo.
Walang sisto. Nandito sa Palo.
Oo.
Oy, baka sabihin ng mga taga-Palo siston.
Sisto Masi.
Sisto miyasis, yung hospital pala. Oo, pagbutihan mong sinasabi mo, baka sabihin mo mga taga-Palo, mga siston.
Hospital yan. Hindi.
Di, eh, mga taga-Palo, dere siston.
Hospital ang sisto Miyasi. Hindi.
May may sisto sa Palo, hospital.
May sisto Palo. Oo.
Yon, mo pa klaro-klaro ba? Klaro-klaro ha. Yon, ito yung asawa ni Marlon, saka yung, ito yung anak, ito yung alaga, saka ito yung asawa ng kanyang anak. Adit ampon. Aw, ano ini?
Pamangkin lang.
<laughs> Pamangkin, pamangkin. No, ito may bisita sila, may bisita dito. Paano na rin ako? Paano? Paano? Yun, oh.
Yun. So yun mga kabader, ang, ang ilog na to, ah, dito ako lumaki sa pagligo, liligo ko dito, simula elementary, elementary pa lang ako hanggang nag-graduate ng high school. Hanggang nakatrabaho sa Tacloban, mga ten years ako doon, hanggang hanggang sa naging vlogger, ngayon lang ako nag, nakapunta dito sa ilog na to. So, imbitahin mo yung mga kakil, mga super, oh yun, imbitahin mo, pumunta sila dito.
Ah, mga kabader! Dito tayo, dito tayo, mag-inom tayo.
Saan sila pwedeng pumunta pag nag pag nagpapalamig? Dito na.
Dito lang sa Long Biyahay.
Sa Lungbiyahay. Long Biyahay. <laughs>
Kahilip. Kahilipot.
Kung sa Tagalog, sa sa English, Long River.
Oh, long lane.
Long River.
Oh, okay.
Long River. Kung sa atin, yung tawag sa atin, Long Biyahay.
Long Biyahay.
Yun, Long Biyahay. Yun, walang walang entrance dito.
Walang entrance.
Libre lahat.
Libre.
Oo, kahit kahit dito sa unahan, gumawa sila ng ano doon, pinaka cottage, pwede ano.
Pwede, pwede, pwede.
Oh, so ano pang hinihintay nyo mga kabader, pumunta na kayo dito sa Lungbiyahay. So ano pang hinihintay nyo mga kabader? Dito na kayo sa Lungbiyahay. Woo!
Total! Yes! Ayos na, ayos!
Ha? Woo! Woo! Yung mga bangko, yung mga bangko ay naliligo na. Op!
Masarap maligo.
<laughs>
Malamig ang tubig.
Ha?
Malamig ang tubig.
Malamig ang tubig. Yun. Naglangoy-langoy ng syukoy. Wala! <laughs> Yo! Naanod! Pruta, pruta! Bay! Naanod! <laughs>
Woo! Sarap maligo.
Ah, ayos!
Malamig.
Mga magbutihon ka mo, bay.
Walang sakit.
Ay, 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 ay. Grabe! Ang sarap maligo dito sa Lungbiyahay. <laughs>